Oh, game na. Diba guys, simpleng ulam, sardinas, tapos may gulay-gulay. O, diba? Yan, o, diba? May pabaklis na naman tita nyo.
Senador. Yitin! Ligo na kami! Galigo!
Oh, sarap! Magbabad kami sa tubig! Mainit sa baryo! What's up mga ka-dragon? Yan guys, for today's video kami po ay magpipiknik sa ilog!
Yon, matagal na namin inaantay na maglinaw yung
Yun.
Yung ilog.
tubig. Pero hindi pa siya masyadong malinaw, pero pwede na rin pagtiyagaan.
Medyo kon.
Pwede na talaga.
Kasi nung isang araw, umulan ng malakas.
Oo nga pala.
Eh, sobrang init ng panahon ngayon, kailangan natin magbabad-babad sa tubig.
Sa ilog-ilog.
Lalo na sa mga high blood dyan.
Sa Antipaseng, high blood, dapat magbabad ka.
Kaya nga, magbabad ako sa ilog. Kailangan magbabad.
Bali, ang pananghalian namin ngayon guys, sobrang sarap. <laughs> Simpleng-simple.
Palang. Ito guys, oh.
Ito na ba?
Chara!
<laughs> Yan, sardinas na may hahaluan natin yan ng sigarilyas.
Sardinas! Palang.
Ayan, fresh pa tong sigarilyas na to. Tara guys, samahan nyo kami sa panibagong episode na to.
Let's go! Let's go!
Gawa tayo ng bubon.
Dali at magkun...
Ano yung bubon?
Balon.
Balong malalim.
<laughs> Balon.
Bubon. Bubon sa Ilocano yun, ante, no?
Oo.
Laro pang hulog.
Sarap dito, oh. Ba, sexy ni Tita Pasita, aba!
Balon. Lala kong
Sana all.
Ante Ligaya, ikaw na kasi magsuot ka na rin.
Hala, ante, na, kabata mo dyan sa suot mo na yan. Tapos, magkangipin ka pa. Araw, talaga naman.
Aray! Natalo mo na yung mga dalaga.
Talagang na si Uncle Marcel.
Lalo na ako, guys.
Taluin ko Sanjay. Se?
Talunin ko si Angie.
Binaunan ko na itong binigay ni Sir Willie Mendoza. Thank you, sir. Ang binigay mong, ano yan?
Sa amin napunta yung malaki.
Tubig. Ay, <laughs>
<laughs>
Tagisa kami ni Peng.
baunan.
Tagisa kami ni Gigi, ah.
Hiningi namin, guys.
Ito guys, sinisimulan na ni tong taniman ng sibuyas.
Family.
Yan, nag-aararo na siya. Ayun yung ating kubo. Ito lang guys yung natira sa ating sa ating tinanim na nyog. Kasi nga yung tinanim natin dito sa gilid, kinain na ng ilog. Kaya apat lang yung natira. Ubos yan. Yung mga nabuhay dito sa gilid, ubos. Wow!
Ah, sexy!
Taray! Wow!
Siyempre, maligo ako sa ilog.
Wit wit!
Eh, magkuhan.
Yun, oh.
Pink na pink.
Siyempre, siyempre mag-ilog ako, di yan ang suotin ko.
Dapat pala ito yung dinala mo nung naligo ka sa kwan.
Oo.
Nasuot niya na kasi, kailangan iba ulit.
Ah.
Oo, ito naman pang-ilog lang.
Next.
Pang kuwan, walang pan eh.
Ge, oh. Naka-video ka, bilisan mo. Magawa tayo ng kwan.
May dala tayo na namang mga ano, suka, kadakwa.
Madali lang man tayo, madali lang man
Ito, iprito natin. Sarap nito yung tira namin.
Kasi na.
Isuka.
Of course, meron din tayong pipino. Galing kay Kuya Amboy.
Sarap yung pipino kinain ko isa kagabi.
Hindi ko pa kinain. Naku, parang natapon yung suka namin ah.
Pagdating ko. Ay,
Nagkunti.
Yung kunwari palda.
Dala na ang tiligaya.
Kasi palda mismo.
Diba?
ikaw
May pa-change outfit na tong dalawa. Sana all prepared. Saan yung malalim? Yung sa kabila?
medyo malalim ba?
Try natin doon mamaya eh.
Bato dito tayo.
Kabato man kasi dito. Dito lang tayo maggawa ng ano, ng balon. Para may mapagkunan tayo ng ano, pang tubig sa ating bigas. Sexy yarn.
Sino lang yung pinaggagat.
Ayan mga ka-dragon, magluto muna tayo ng ating ano, kanin.
Ang harang.
Sexy naman ni tita. I-kwan mo, tiklop mo yung kwan mo, baka masilipan ka. Nax.
Oh, may short naman ako, guys.
<laughs>
Ipakita mo yung short man, te.
Kailangan, oh, bebe.
Tayo ka nga, ante.
May kwan pa dito sa kwan.
Tayo ka nga daw.
Oh, di ba sexy ako, guys?
Yan. Talikod.
Ay, lagay.
Turn around. Sige, ante, talikod.
Siyempre.
Yan. O, diba? May pabaklis na naman tita nyo.
Maskulado.
<laughs>
Hindi maskulado.
Pangit lang ang legs ko, guys.
Feel the heat of summer.
Walang fit. Magmerienda muna kaya tayo.
Ay, naikirog natin yung kwan.
Parang wala man apoy.
Yung kwan. Yan.
Saan?
Namamatay siguro sa hangin.
Meron. Hindi lang kita.
Ah?
Ayan, agimuri tayo ti palang.
Alon sa saluyot, kahit konti lang.
Sigarilyas.
Ayun, ihalo natin, tita, oh.
Ah. Saan ang hangin?
Ito yung sigarilyas guys na ano, na native, wild,
Sa bundok. Sa bundok.
sa bundok nakukuha. Kasi yung ano, mahaba yun.
Yung violet ba yon?
Oh.
May violet, may puti, may ganito.
Yun ang ginatanim.
Yung violet.
Yung tanim ko ganitong kulay, mahaba.
Nabuhay na yun, ante? Yung hiningi mo, di ba dati yon?
Kay,
Kila Dalen? Kila Dalen ba yon?
ano yun, kay paano yaba. May bunga natin yung patula natin nanim ko galing Cagayan.
Kagaya.
Yung dating nila Irene na patula. May bunga na sa likod. Maliliit pa lang.
Yung nakuha mong sitaw, ihalo rin dito? Pwede na rin siguro yan.
Hindi? Oo.
Oo, gisa.
Igisa
Masarap yan.
Ilabas lang man natin na minsanan.
Igisa mo.
Ba?
Aglalaok dan.
Yan.
Pag Ilocano, pwede yun. Kahit anong luto, aglalaok.
Ayun na naayos mo.
Pero pag si tatay nagluto ang dalaok. Dati hindi ko alam na yung munggo pala, pwedeng haluan ng ganito.
Oo, talbas.
Ng talbos ng sitaw.
Ala, yung nakuha ko dito, pinangalo ko, kasarap.
Hinalo mo. Hindi ko man kasi alam. Sabi ko, yan na naman sa ano.
Maya-maya kami maliligo kasi ano, magluto pa tayo.
Alam ko kasi mainit.
Tapos ligo. Hindi tayo nakadala ng ang ating ano
Outfit?
Merienda, guys.
sunblock.
Kaya nga.
Sa bagay, kahit
Mauna na akong magmerienda.
Anong sunblock?
mag-sunblock tayo, hindi man matalaban, mag-itim lata.
Ganon, ganon pa rin.
Nagrigat laki, di kasasaad tinangisi tayo.
Wow.
Awan solusyon, awan lunas.
Awan lunas na.
Anong Ilocano yun, ante?
Nangisit?
Yung pagsinilang, ano yun?
Nangisip. Nayanak ka nga nangisip.
Nayanak ka.
Nainganak ka nga nangisit, matay ka nga nangisit.
Nangisip. Matay ka nga nangisip.
Kunada. Nagkakaro din na.
Dami na.
Mega sardines, baka naman.
Pag meron ka kayo sila, baka magalang ka mga sa ilang na merindalan.
Magpa-sponsor ka ng mega.
Favorite yan ng Tiligaya. Tapos na?
Hindi ako mahilig sa chocolate.
Kanagawat ka pa.
Wala nga, nakalimutan ko yung kape.
Merienda tayo, guys.
O, diba? Wala pa kami nagagawa, merienda. Kain lang kami ng kain dito. Kaysa sa baryo tayo na, oh, kainit.
Nagdakkel ba atin pagsando?
Buti dito, oh, sarap. Mahangin.
Maglabas sana ako kanina na pagsamba ni Eunice eh. Buti hindi ko na ibaba.
Buti ako nakasalaban na.
Baka nakalaban ng kumot ko.
Kami kahapon.
Bukas kasi hindi tayo makapag-vlog dahil
Bukas na lang ako.
Pagpabunot ng ngipin uli.
magpabunot sa Auntie Paseng. Another man, ante.
Hindi tayo, guys.
Ito ang gusto ko. Oh. Pero mamaya na to kapag ano, magkain tayo.
Ngalngalin mo na. Merienda, guys.
Yan, dami na no. Yung dakal na eh.
Kunti lang yun sa amin ni JJ.
Nagasa nga ta.
Kaya nga, yung isa, ano, para balance.
Hindi ah.
Ito hindi. Ayan o. <laughs> Nakaposing pa oh. Sarap naman yan, tita. Crackers.
Ngan ko.
Sige, lagyan mo yan.
Sige pa.
Oo. Kumabuko.
Sigurado yan. Pagtapos kain, nag-iilad man. <laughs> Wala na.
Iilag man hindi tayo kadigo.
O, maligo na tayo after nito, ha?
Oo, para hindi makaturog sa antipatay.
Para hindi makaturturog sa antipaseng.
Tama na yan?
Kay makaturturog mo na.
Kaya,
Napunta.
dito ka mangkit mo.
Dagdagan ka?
Ah, maggutom kami, hindi makaturog.
Tapos may mga duyan pa sana tayo dito na, aro.
Talaga eh, talaga. Kupisto tayo.
Talaga nga mapan.
Naririnig nyo ba yun?
Gusto ka?
Oo. Ikaw nga, ante, magpatunog ka nga isa.
Ha?
Sarap.
Magpatunog.
Oo, yung kagat.
<laughs> Walang tunog yan eh.
Na.
Ganito nga, oh.
Wawa <laughs> naman sila, tita. Kanina niya pag kinakain yung isa. <laughs> Yan na maubos.
Ibabad ko sa kwa para matunog.
Tama na muna.
Mamaya naman. Hindi pa naubos pala.
Hindi pa. Na, maubos ka tipin ha. Muta eh.
Yung suka.
Kung ano bugong data.
Kaya kung suka. Merienda tayo, guys.
Ito yung suka na nabili natin doon sa 100 Island. Yung ubos na yung sa may highway.
Basta tayo makipangandamdam ah.
Doon kami guys sa kabila. Kasi dito mabato dito eh.
Ah, ready na sa Tita Ligaya. May shampoo.
Ano ka mo ito?
Linaw ng balon ng ah. Ay na, nag-pull out. Na!
Nako, approach.
Maala. Ay, katakot. Malalim.
Na, balo bata.
<laughs> Baka kunin tayo ng ilog.
Oo, malalim na. Sabi na Lord, medyo lang daw.
Nay, ito. Balo bata.
Maganda sana kung ano eh.
Kaya nga.
Nakatakot.
Doon tayo, balik tayo doon.
Ano ba tayo?
Muta eh. Kahit sa ganun lang sana niya oh. No?
Sana, oh.
Hanggang dito lang kami guys.
Talagang maka-isbound? Ito na kayo, para masana.
Dito oh, hindi mabato.
Inyo, dalo.
Ay! Kasarap!
Isbuan. Nagtarpo ka mo na lamisa. Nagtarpo ka na lami ay. Sarap-sarap eh.
Oh, sarap maligo, guys!
Eh. Lami ay.
May naliligo pa nga kasi. <laughs> Nasanay ka kasi, ante, sa may mainit na tubig. Na? Tama ng sungsunggar ka kaagad. Shampoo. Puta eh. Shampoo na daw kaagad.
Kaliligo ko pa naman eh. Sa baa. Ano, tunay na mo. Ano ba yan?
Ala, rin sungsunggar sa ante, oh. Puta eh. Kita ko naman yung pagligo.
Well, basta tayo kumapo ka.
Oh, sarap maligo! Takot na takot sa Tiligaya eh.
Siya kanya na payag ko. Pangako, pangako kami. Siya ka talaga.
Ah. Shampoo ka uli?
May dala talagang shampoo ah.
Hindi pa nga nababasa yung buhok. Shampoo agad. Hindi na lamig na shampoo yung Ligaya. Hindi rin daw makabatok. Puro ganun pa no? Hindi makabatok, puro ganun. <laughs>
Oh, kalamig na!
Sa una lang.
Sarap eh.
Talaga ah. Kasarap.
Sa una lang.
Talagang mapaisbo ka eh.
Ano ba? Ay, sorry po.
Ang sarap-sarap maligo!
Gitchen, ligo na kami! Galigo!
Ay, oh, sarap!
Magkabot kami sa tubig, mainit sa buryo.
Tawagin mo lang kami, Gitchen ah! <laughs> Gitchen, huwag mo kami kalimutan.
Alam mo na yon.
Ano? Ang sabungan natin yung kwan ko.
Ay, problema man natin lapayag ko. Baka matabungan. Matubungan.
Ah, ligo pa ito, guys.
<laughs>
Maganda sana guys doon sa kabila. Kaya lang nakakatakot.
Malalim.
Malalim tsaka maagos.
Kaagos. Mapres.
Baka isama kami sa baba. Safety first. Dito lang tayo sa mababaw.
Buti sana kung malinaay.
Ay, anong mali-amay? Ano yung mali?
Malinaay, maalinaay. Yung hindi ganong malinaay, yung hindi ganong maagos.
Ano yun? Malinaw?
Kalibag, kalibag pala itong dapang ko ah.
Nakasarap lang yung ganito oh. Tapos matulog. Oh my God.
Langit sa siyam ko oh.
Yung shampoo, oh, hawak-hawak ko. <laughs>
Huwag mong wala ini, sayang din kung may sobra.
Oo eh, habulin ko nga to.
Nagkubahan din sila nagbukas.
Ha?
Kubahan din sila nagpunta district.
Bakit?
Follow up.
Woo! Kalamig.
Sarap, maligo.
<laughs> Gusto ko nag-idlip dito eh.
Hanapin ko nga yung kanisani bukas, yung kung screen niya para ibigay ko nga yung papel para makuha nila. Sayang, nabayaran ko na yun ah.
Hindi pa alam na kini Kumari Dini, dapat din pala na.
Lakan, pag-araw.
Panggabi, para madaling labuha.
Ah, iba-iba.
Ayun na yung ulan guys oh. Bigla na rin nag-ano, kulimlim. Kasarap ng araw niya kanina eh. Nabigla na naman yung mga nagbilad na yon.
Kaya nga.
Kanya-kanya na naman sila hango sa kalsada. Ah, kalamig. Bawang sibuyas pa lang, bango-bango na.
Eh, ano yung ko?
Yeah. Ano? Sardinas, open the basket.
Bango.
Ha? Ay, na.
Sarap, ante.
Yum, yum, yum.
Sarap.
Yummy. Yummy?
Pag madalang ka talaga magkain ng sardinas, nakakamiss eh.
Kaya nga.
Rin na. Pisok ang gulay.
Ako lang tayo.
Masarap yung gulay. Sarap nga yan.
Kaya, oh. Naging ibabaw. Ayan o, takip ng kan muna.
Oh, okay lang sa eh.
Meron?
Mahangin.
Hindi ulit ba mga tungtungan?
Muna. Sabay man lang yan sila. Yung takip muna ng kaldero.
Ala, magic sarap, sabi mo.
Wow, sarap! Green na green ang ating ulam. Ito kasarap oh. Katakam.
Ready, plastic ba? Parang
Kahit wag mo na ano yun.
na.
Half cook lang. <laughs> Si half cook, hindi naman.
Hindi na
Yung mga pagkakataon.
<laughs> Hindi na naman mga lungan.
mauwi ang pagdala na.
Okay, masunay.
Ano natin yung gagawin?
Di ba guys, simpleng ulam, sardinas, tapos may gulay-gulay, o di ba?
Nandiyak pinasinan.
Salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw na magayon po namin itong lakas sa paglilingkod sa iyo.
Opo.
Hinihiling po namin lahat sa Panginoon Jesucristo.
Opo.
Amen.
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 Kain tayo mga ka-dragon!
Kain po, mga ka-dragon!
Sarap ng aming ulam, ginisang sardinas.
Kain tayo.
Naunang naubos yung talbos ng kuna. Sitaw.
Nananapan.
Kain tayo, guys. Nod, kain, Nod!
May saging sana to. Sarap mo. Hindi nila alam sa dana.
Yung
Kahit hanggang.
Kain na tayo.
pag nagdaan tayo sa handaan, hindi na tayo makakain.
Tama.
Sabi natin, pwede pong balutin na lang.
Pagpapulutan man lang na pirmi, ina. Nalaing manal.
Sabihin mo kay Anod, ante.
Kami na.
Anod, anak, huwag ka masyado magpagod. Nagkasakit ka na naman. Maglilim ka muna, mainit.
Mag-itim ka.
Baka ikay mabinat.
Katakaw ko baga ng bawang.
Bawang yung ano?
Sa ganyan, oh. Sa nagagisa-gisa.
Ako, ang gusto ko lang sa bawang pag naprito.
Anemic ka na nga.
Sarap.
Pero yung gantong malambot ayaw ko.
Sarap kaya gusto ko.
Kinakain kong bawang kasarap.
Yan kaya. Sa mani.
Yun isang mga manay, pero sa ginisa.
Anemic ka na nga.
Kaya nga, hindi ko mapigilan.
Kanya-kanya kain.
Mga tatlo na siyang sandok sa akin. Ito pala.
Nakatatlo ka nun, tay?
Pangatlo na yan.
Oo.
Marami ka rin palang nakain. Tingnan.
Pero sa bahay hindi ako makakain.
Hindi kasi kayo
Stress siguro.
Eh, paano eh, kanya-kanya yata kayo doon.
Kanya-kanyang kain.
hindi sabay-sabay.
Na, ano talaga na hindi, walang gana talaga kumain pag mag-isa ka lang. Kahit may kasama ka, kung kanya-kanya kayo magkain.
Tapos magkasabay.
Ay, di ba nyo ko?
Ito. Kahit sa bahay, kaya si tatay.
Kahit magsabay-sabay kami magkain.
Kaya si tatay nabubwisit din yung pag ganyan.
May magpunta doon sa bangko.
Yung hindi sabay-sabay, ah, magpanyo na yung magdabog.
Magpunta doon sa bangko, magpunta doon sa...
Mas maganda yung ganito na, ante.
Mas marami nga akong kainin ganito. Mas gusto ko pang nagalayas-layas.
Mas gusto magalayas sa inyo para makakain ka.
Pero sa bahay, tama lang isang sandok.
Pati si Eunice, ante, hindi kayo sabay magkain.
Sabay kami, pero magpunta doon sa bangko, ano.
Lalo pag may kasabay kang magana magkain, mapasabay ka ah.
Maganahan ka din.
Parang masarap yung tip, ante ah.
May na ako ko. Sarap.
Bagong giling tong ano, bigas.
Nalutom lang ko.
Ito yung jackpot.
Ano nun, te? Hindi pa sa'yo.
Hindi ko pa nga maluto.
Nabusog ka ata. Kaya pag nagdaan tayo doon, ante, maiwan ka din kilakwa.
Ilalaanan na di ko, kanina di bangin.
Ha? Hindi ka tumula makapangan dyan.
Siyempre, tawagin ka din ng yung kwan mo.
Mon?
Inaibos, ate kwa, ginisa.
Yan